Kuya Doy. Oh, Joshua. Pumasok ka. Kuya Doy, bakit po? Totoo nga ba na kumuha ka daw doon ng barya sa tindahan ng walang pahintulot ng may-ari?
Opo.
Alam mo, mali yung ginawa mo.
Eh, Kuya Doy, konti lang naman eh. Tsaka, di naman marami.
Kahit pa. Kahit pa.
Eh, Kuya Doy, konti lang naman po yung kinuha ko. Naawa po kasi ako dun sa mga bata na dumaan po kasi wala po silang pagkain. Kaya kumuha po ako dun sa tindahan ng konting barya lang naman po. Tsaka po tinapay para pagkain po ng mga bata.
Kahit na, Joshua. Gumawa ka man ng kabutihan, tapos nanggaling naman ito sa hindi maganda, matatawag mo pa rin kasalanan yan. Sana huwag mo nang ulitin. Alam mo ba na matatawag mo lang na blessing ang isang bagay kahit na konti lang ang meron ka, basta nanggagaling ito sa tama. Ang isang bagay kasi na ginagawa natin, kahit na sabihin mong nakakatulong ka sa kapwa mo, pero kung di naman tama ang pinanggagalingan mo, hindi pa rin siya matatawag na blessing.
Konti lang naman po yung kinuha ko. Naawa po kasi ako dun sa mga bata na dumaan po kasi wala po silang pagkain. Kaya kumuha po ako dun sa tindahan ng...
Oo, tamang tumulong ka sa mga bata, pero mali naman yung ginawa mo. Alam mo ba, sabi ng Proverbs fourteen twelve sa Bible, there's a way that seems right to a person, but its end is the way of death. May daang tila ba matuwid sa paningin ng tao, pero ang dulo nito ay kapahamakan o kamatayan. May mga pagkakataon na yung ginagawa natin, akala natin tama. Pero sa dulo pala nito ay kapahamakan sa buhay natin. Kaya hindi porket tinulungan mo siya, eh tama na yung ginawa natin kung galing naman sa masama yung ginawa mo. Ang kasalanan ay kasalanan. Nasubukan mo na bang kumuha ng bato?
Opo.
At yung bato na kinuha mo ay initsa mo sa dagat?
Opo.
Pag pinansin mo yung bato na initsa mo, anong mangyayari?
Lulubog po.
Tama. Kapag kumuha ka ng isang bato na mas maliit pa doon sa kinuha mong una, initsa mo ulit sa dagat, anong mangyayari sa bato?
Lulubog pa rin po.
Tama ulit. At kapag kumuha ka ulit ng isang bato na mas maliit pa sa dalawang kinuha mong nauna, Initsa mo ulit sa dagat, ano ang mangyayari?
Lulubog pa rin po.
Tama ka pa din. At subukan mo ulit na kumuha ng napakaliit na lang na bato. Initsa mo sa dagat, ano kaya mangyayari?
Lulubog pa rin po siya.
Tama ka pa rin. Palagay mo, bakit kaya siya lumubog, Joshua?
Kasi po, bato po siya eh.
Tama. Kasi bato siya. Maliit man o malaki yung bato na iitsa mo sa tubig, lulubog siya. Kasi bato siya. Alam mo, ganyan din ang kasalanan. Maliit man na kasalanan ang ginawa mo o malaki. Kumuha ka man ng piso na hindi sa'yo o kumuha ka ng malaki, kasalanan pa rin.
Sorry po, Kuya Doy. Kala ko po kasi kapag ka gumawa po tayo ng maliit na kasalanan, tapos gagamitin naman po natin sa kabutihan, eh okay na po yun. Sorry po. Sorry po talaga.
Huwag mo nang ulitin ha.
Promise po, di ko na po ulitin. Babalik ko na lang po yung mga kinuha ko po sa tindahan.
Kaya lagi tayong mag-ingat sa ating mga ginagawa. Hindi lahat ng bagay na sa paningin natin ay tama, gagawin natin.
Salamat po. Hindi ko na po ulitin.
O sige na, huwag ka na mabigatan.
Sige po.
Ang mga bagay na natatanggap natin ay matatawag nating pagpapala kung ito ay nanggagaling sa tama. Ang paggawa ng maliit na kasalanan at malaking kasalanan ay parehas na kasalanan sa harapan ng Diyos. Kaya maliit man ang meron ka, mas piliin mo pa rin ang gumawa ng tama. Ito po si DodoykotoTV. Follow, like, and share naman po. Mapagpalang araw at mag-ingat po tayong lahat.